May sale dito. Yung Freak five ni Giannis, grabe, bagsak presyo na. At four thousand nine hundred, nagmukha siyang presyong outlet store, bagsak presyo for as low
And we have, of course, the one and only, talagang ganun eh, no? Glenn Sumang T V. So,
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan signature basketball shoes na naman ang itatakel natin. Pero before, nakapag-features na tayo nito and nakapag-review na tayo nito, yung bago dumating, no? Uh, I mean, preview pa lang, hindi pa siya nilalabas sa market. Uh, bagong release. I'm talking about Freak five ni Giannis, mga idol. Pero nowadays, ito'y bagsak presyo lahat ng colorway. Kung gusto nyong malaman, stay tuned lang dito sa channel natin at panoorin hanggang sa dulo dahil napakatindi ng mga colorway na nirelease ng Freak five ni Giannis. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. So ano pag ginagawa natin, wag na natin itong patagalin, tol. Let's do this. And this time, punta tayo dito sa S M Mega Mall, particularly here dito sa Titan. Let's do this! Yo, what's up mga idol? Andito na nga tayo sa Titan Mega Mall. Eto, tol, pasukin natin. May sale dito. Yung Freak five ni Giannis, grabe, bagsak presyo na. Idol, tara, let's check it out. Eto yung unang colorway na ipapakita natin. Yung may pagka-beige, green swoosh, and check out nyo naman, grabe, bagsak presyo at six thousand thirty na lang to, idol. Ito isa sa mga gusto kong colorway, itong parang pa Star Wars ang dating. Check out naman natin kung magkano ang presyo. Grabe yung silhouette materials yan. X D R technology, syempre. Outsole, grabe, ang tindi. At four thousand nine hundred sixty-six lang to. Wow! Tindi! No? Sa Titan yan, tol, ha? Hindi kayo nagkakamali. Ito yung unang linabas na colorway. Yung black and white combination. Yan, na-review na natin to. At ang presyo ngayon is five thousand six hundred seventy-six lang. Angas na may pagka-Orion. And, and this time, meron tayong parang pink lemonade. Ayan. At ang presyo is six thousand three hundred eighty-five lang, idol, no? Yan. And magpapakita pa tayo ng isang colorway. Ito yung parang Christmas <laughs> colorway ang datingan kasi green. Uh, <clears throat> meron siyang golden swoosh.
Yan, at six thousand seventy-six lang to, idol. Grabe, no? So solid, ito yung mga colorway na pinakita natin. Lima lahat yan, idol. Dito lang yan sa Titan Megamall. Kung magagawi ka dito, lahat ng Freak five dito, idol, is bagsak presyo. Hindi ko alam kung bakit. Jeez! So there you have it mga idol, no? Napak- napakita ko sa inyo yung limang klaseng colorway na naka-display dito ngayon sa Titans, and napakatindi nito is nagmukha siyang presyong outlet store, bagsak presyo for as low parang four thousand plus lang yung pinakamababa na colorway dito ng Freak five. Ito yung isa sa mga nagustuhan ko, yung uh, parang Star Wars <laughs> colorway na ang datingan nito, idol, no? So yun, no? Siguro sa dami ng mga signature basketball shoes and natatabunan na nga itong Freak five. So sinail nila ito mga idol, no? Alam naman natin si Giannis is uh, one of the top endorser ng signature basketball shoes dito sa Nike. Lalo na ngayon na umalis na si Kyrie Irving, going to Anta na siya. And ito, syempre move forward si Giannis, pero behind the back ni Giannis, nandito pa naman si <laughs> Ja Morant at nandito pa rin naman si Luka Doncic. K D nandiyan pa rin mga idol, no? Yan ang mga top endorsers, syempre number one dyan si L B J Tol. And I hope na gustuhan nyo yung video natin and maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Medyo na-delay ang ating mga pag-upload gawa ng marami tayong ginagawa. Naging busy rin na to tayo and one week na nga tayo <laughs> hindi nag-upload. Pero this time, try natin at least mga uh, thrice or twice a week na makapag-upload. Especially mga signature uh, na basketball shoes ng mga paborito nating N B A star at syempre mga bagsak presyo na outlet store. At mag-review rin tayo ng ibang mga bagay na kainteresado like uh, uh, mga gadget uh, pang motovlog, syempre yung motor na rin mismo, and ayan, naka-line up sa isip na natin yan, idol. Eh, so ayun mga idol, maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Till next vlog, peace out, man.